Ito, may medyo paekis ang paa nito. Ano nangyari sa kanya? Sir?
Nalaglag po sa hagdanan tapos yung dalawang dalawang baitang, di, ayan po.
Dito ka nga, ma'am. Dito ka. Asa yung x-ray niya?
Yung ano lang po binigay sa amin eh, yung papel na wala naman daw pong fracture.
Papel.
Sir, huwag tayong mag-rely ng ano. Nakikita nyo naman sa lakad ng mismo. Nakita mo, ang pangit ng lakad niya.
Kaya nga po.
Pag ano, no?
Hindi kasi pinasimento po yan eh, kaya hindi rin namin na ano.
Kaya nga eh, walang fracture pero bakit nga? Bakit nga ganyan? Siyempre kailangan, pag magpapa-check up tayo or magpapaano, kailangan dala natin yung ano. Kasi, sasabihin ka, good. Good naman, wala namang fracture.
Mm.
Eh, paano ang gagawin natin? Nakita mo yung lakad ng ano mo.
Kaya nga eh.
O yan, katulad niyan, sasabihin sa'yo, wala namang fracture. Oo nga, walang fracture. Pero yung position, yung mga ligaments na naiipit dun.
Oh, yun nga po inaano.
O yan, no. Good. Sabi sa'yo, oh, good na kayo. Good na kayo.
Oh, yun.
Tignan mo yung lakad na mismo.
Yun nga po eh.
Parang, para siyang naka ano. Kasi mahalaga yung ano, structure ng ano eh. Idol, kailangan makita ko yung ano eh. <coughs> Excuse. Pag nagdikit to, kailangan makita natin yung mga, meron kasi tinatawag yung mga meniscus. Yun ang kailangan natin makita. Eh baka mamaya flat na yun dito. Adjust tayo ng adjust. Wala na palang adjust yan. Pudpud na pala.
Opo.
Kaya, kaya gumagano yung sa misis mo. Lakad ka nga ma'am, bitawan mo muna yung bag mo. Tingnan mo, oh. Oh, kita mo, good ba yan? Hindi siya makaano, hindi niya ma-straight. Yung parang ganun lang, oh.
Kaya nga po, ito nga po inaano namin dahil nung nakita ko siya, halos nag-ano na.
Para siya may ano, foot drop eh.
Tingnan mo, wala. Yan, hindi niyo ba na-x-ray yan?
Hindi po, hindi, hindi namin na dapat po nung Biyernes kasi hindi po kami umabot kasi nung may pasok po ako eh.
Higa ka nga, ma'am. Ito mo yung nangyari sa kanya, oh, hindi niya maano.
Yun yung naipit sa hagdan. Paa niya.
Opo. Hindi ko nga po malaman kasi sabi nung pamangkin ko kasi siya yung nandun, nag syete daw.
Sakit? Higa ka, higa ka. Kailan pa ba to?
six February pa po.
February.
February pa pala, oh. Ito sana pina-x-ray niyo, oh.
Yun nga po sana kasi hindi kami umabot nung Biyernes. Hanggang alas no.
Eh, da, hindi, nung noon pa. Eh, February pa pala to, eh.
Hindi po, yung ex, yung x-ray niya naman, yung pinagbasehan namin, eh, hindi kasi kumasikaso, may trabaho.
Hindi pwedeng ano, kailangan talaga mag-stop kayo muna. Bigyan nyo. Halika rito, par. Oh, laki ng ano, oh.
Kaya nga eh.
Oh.
Position.
Dislocate yan.
Layo.
Oh, ayan, oh. Ang laki ng nakabukol, oh. Tignan mo rito, wala. Hmm.
Eh, kitang-kita rito.
Ito.
Yun.
Ayan, oh, kita nyo, oh.
Oh, laki nga po eh.
Wala na yun dito, oh. Ito, kita nyo. Pang, ayan, butong-buto. Ayan, buto.
Hindi na siya masakit pag ginaganto ko.
Hindi po.
Kailangan ito may x-ray. Yan, Tish Roy. Wala sa tama yung ano niya. Ay, iwanan yung ano niya. Sir, okay lang ba kayo ito, sir? Iyaano natin, sir. Kasi, sasakit to. Babag, mababago yung posisyon talaga nito.
Paano itong ano natin?
Anong gusto niyo? Ipa-x-ray muna natin? Pa-x-ray niyo muna o ano? Kasi yung ganyan, talagang dislocate yan. Kitang-kita niyo naman, oh.
So pag na-x-ray naman po, pwede naman na
May explain ko sa inyo kung ano mangyayari. Kasi, hindi nyo makita.
mm,
Humiwalay na yung ano niya, oh, yung fibula niya. Ito yung fibula niya dito. Ito yung tibia niya, oh. Nakataas. Ngayon, pipitikin ko ng gano'n yan. Possible na umaray siya. Mamamagayan.
oo. Pero
Pero, ang maganda nun, naibalik.
ano ba, kaya mo?
Kaya po.
Purpose to talaga namin para talaga may ano na eh.
Hirap pag walang x-ray. Kung paano mga putol. Ah, may dumulas. Tumunog na. Kulang pa.
Na ano ko rin, hindi niya maiangat eh.
Ha?
Hindi niya po rin maiangat.
Angat mo nga.
Yung ganito sir, hindi ko rin.
Sige nga. Ayun o. Kalahati na.
Oo, kalahati na. Hindi kagaya nung ano na naka-steady lang. Medyo tumunog.
Angat na oh.
Oo.
Eh, yung pantisyo eh. Ay, diretso. Kunti na lang. Angat mo nga. Yan.
Oo, medyo na.
Angat na.
Angat na.
Napaganon ba siya?
Hindi, hindi niya po malaman eh.
Napaganito ka ba? Paganito.
Hindi ko rin malaman.
Kasi nung nakita daw ng pamangkin ko, parang na ganun daw po eh.
Na ganon?
Hmm. Hindi namin malaman kung na ganyan.
Ipingin pa ng patient tulas. Buta mo lang.
Ito talaga.
Sige nga, lakad ka nga. Masakit?
Tama.
Konti.
Konti. Okay. Ano mas maganda, yung kanina o yung ngayon?
Ngayon.
Ngayon?
Mm, kasi hindi siya gumaganon, eh, kasi 'pag naglalakad ako gumaganon talaga.
Tumatabingi pag naitapak niya eh.
Sige nga, lakad ka. Konti pa eh. Mas maganda yung ngayon.
Opo.
Kasi nung pagka kanina, pag tinapak niya ganyan, lumilihis na eh.
Higa ka.
Ito, oo, gumaganon po talaga.
Gumaganon talaga, eh.
Ngayon,
Ngayon medyo
Hindi.
hindi na.
Hmm.
mabago naman po.
Hindi, higa ka. Inahirapan niyo ako, walang x-ray ah. Ina-x-ray niyo sa mata ko. <laughs> Saan pa kayo galing, sir?
Tondo pa po kami.
Kalahati na. Idol, kaya na i-massage natin para ano. Eh, Roy, i-massage mo muna para lumambot yung ano. Massage, massage mo yun dito.
Ay, tumulas. Ay, hindi siya pa rin. Dito mo na hawakan ko eh. Na. May ibang konting tissue. Hindi, hindi ka naman nasasaktan, okay ka lang.
Okey lang.
Okay ka lang, okay. Mga taga-Tondo talaga. Astig. Lakad ka.
Oh, sabihin mo kung masakit o ano.
Wala nang sakit.
Meron pa po, konti.
Konti na lang.
Hmm.
Anong nagbago?
Yung posisyon niya.
Dumiretso na.
Hmm.
Hmm, hindi na po kagaya nung pag tinapak niya ito, lumilihis dun eh.
Kahit anong gawin ko kasi noon 'pag maglalakad ako try ko gano'n, ayaw talagang gaganon.
Oo, kailangan tagilid niya.
Tagilid talaga siya.
Tapos pag tumapak siya, parang nagaganon na.
Bigyan natin ng bandage. Huh. Grabe. Konti na lang eh, oh. Alam ko namang may mali pa dyan. Pero ang laki na. Pero yung pumasok na kalahati, isa yun sa nag, nagpaayos ng control. Yung lumagoto kanina.
Opo.
Hmm.
Bakit? Bakit po nung February hindi kayo nag-ano? April, i-ano nyo, emergency nyo. Kasi, ang hirap ibalik pagka ano. Ang hirap na ibalik pagka matagal na. Ang hirap na ibalik.
So yung ganyan po naman, pag gumaling na sa kanya, ganyan pa rin, litaw pa rin po talaga. Mapapansin pa rin.
Mawawala na yung sakit ito. Ang problema, hindi niya ma-perfect yung ano niya. Gawa nung... Hindi, hindi, aminado ko, hindi ko na perfect. Ang hirap ibalik, tol. Tumigas na yung mga ligaments.
Mm.
Kalahati lang. Sanayin niya na lang na ano. Matutupi naman niya yung tuhod niya na yan. Sanayin niya lang. Ang hirap ibalik, totoo lang. Kalahati lang yung kaya eh. Check mo nga yung tuhod mo, gano'n ka nga.
Mm.
Kapit ka ron. Ayan, oh, okay naman yung tuhod niya eh, oh.
Ano?
Hindi masakit.
Hindi. Pero nagbago yung ano, yung sa paa mo.
Posisyon.
Oo, yung posisyon niya, hindi na siya tabingi talaga. Kasi pag lumakad ka nun, buma
Higa ka, ayusin natin ulit. Lumuwag, higa ka. Tignan mo yung bukol. Ayan, oh.
Oo.
Konting-konti na lang, oh. Konting-konti na lang kumpara kanina nakabukol talaga.
Mm, sobrang bukol kanina.
Konting-konti na lang. Wait na. Pero aminado ako, nakakapako kasi. Wala pa siya sa tamang timing, hindi pa siya eksakto. May natitira pang kapiranggot. Hindi ayaw lumubog kasi tumigas na yung mga ligaments dito. Yung mga, kumbaga, gumagaling na siya.
Yan ang sumasakit, diyaan.
Dito, dito nga mo nagka-problema, oh. Para kailangan mainat na siya. Kaya nga no, Roy, massage ko nga rito.
'Pag naglalakad ako.
Yung mga cartilage niya.
Mm.
Di nyo pa ipina-x-ray kahit nung April. Dapat to pina-x-ray nyo, idol, para the best yung ano. Kasi, ang hirap mga pa.
Dito, usog ka rito. Sige.
Sobra.
Sige, usog ka. Yan, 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 yan. Gawan pa natin ng paraan. Pabalik ng todo. Masakit pag ginaganto? Hindi. Ayan na. Mm. Sakit? Hindi.
Konti po.
Okay, tihaya ka ulit. Ayan. Kaya mo? Lubog ka na. Nga, angat. Ayan, taas na.
Hmm, taas na.
Nga, angat. Ito. Angat. Angat. Mali pa. Pero buhay na.
Hmm.
Buhay na. Ito Roy, paghata ko rito Roy, diin mo to. Huwag kang basahan. O ikaw humatak dito, ganunin mo lang, basta ganunin mo lang. Ganyan, sa ilalim. Sa ilalim, mas hatakin mo sa ilalim. Ayan.
Hmm.
Isa pa. Okay, pahinga. Angat. Okay, baba. Angat. Ayan, angat mo lang ah. Sige, atake mo dito, Roy. Okay, sige, lakad ka. Sakit? Hindi naman.
Konti po.
Mas gumanda na?
Konti pa rin.
Opo.
Okay. Idol, yan na yung sagad. Hindi na talaga ma-perfect. Ay, hindi na may balik. Gusto niyo, pa-opera niyo na. Nawala na yung sakit. Nakakaya niya nang iangat. Hindi may sagad. Gawa ng tumigas eh. February, March, April, May, June, July, August.
Pitong buwan na.
Pitong buwan na. Tigas na talaga. Pinipilit ko ng ano, maayos. Pero yan, wala na yung pektos oh.
Wala na yung gano'n.
Wala na yung ganun oh.
Wala na.
Okay.
Hindi na siya lumubos.
Magtsatsaga na siyang ganyan. Kung ayaw nyo magtsaga ng ganyan, ipa-opera nyo.
Yun na po yung pinaka the best na ano
Wag na lang.
Yan na yung sagad eh.
talaga.
Eh, kaunting-kaunti na lang, hindi, may, hindi na may tulak gawa ng tigas ng ligaments.
Oo, ito na yung
Wala na yung sakit kanina, oh. Wala na yung pektos din ano. Ayan na, ma'am, sagad na yan. I'm sorry, yan ay makakaya ko.
Okey lang po, malaking bagay na po.
Salamat po.
Malaking bagay.
Malaking bagay na po yan.
Salamat. Salamat sa pagtitiwala.
Salamat din po.
Okay.
Yung tamang lakad lang, huwag mo nga ano.
Hindi po ngayon.
Ano, mas komportable ka sa ganyan o i-adjust natin? Okay naman.
Okey na po.
Okay na?
Opo.
O, di maganda. Para may tulak pa yung ano niya.
Hmm.
Tanggalin mo lang pag matutulog ka. Mas ba?
Ilang araw po yung ibaba?
Tanggalin mo mamaya pagka matutulog ka, ha?
Opo, nasa umaga ibalik ko po.
Okay. Hmm, pang umaga balik na. Okay?
Hmm, medyo
Mas maganda?
Opo. Opo.
Thank you. Oo, sige.
Salamat, Master.
Salamat. Kahit pa paano, hindi na siya yung gano'n, no, idol, oh.
Ah, hindi na po. Yung paano ano.
Kaya niya nang idiretso. Hindi nga lang ganong maano. Siyempre, siguro may ano pa. Tsaka na gano'n niya na, oh.
Nasa loob.
Hindi kagaya. Hmm. Hindi na yung lumiliis pa pag ano.
Sige. Thank you, thank you.
Salamat.